Nagsimula ang Episode 6 sa pamagat na, Despiradong Sitwasyon, Beast Tamer Mohji laban kay Luffy. Matapos mapasabugan ng kanya ng Buggy Pirates, ang sugatan at nanghihinang si Zoro dahil sa natamong saksak laban kay Buggy, ay hinila at binuhat ang hawla ni Luffy, papunta sa lokal na tindahan ng pagkain para sa mga alagang hayop. Lumabas ang alkalde at dinala si Zoro sa kanyang bahay upang gamutin ang kanyang mga sugat dahil ito'y nanghihina na. Samantala, nakikipag-ugnayan si Luffy kay Chouchou, isang aso na nagtatanggol at nagbabantay sa tindahan. Ipinaliwanag ng alkalde na pumanaw sa sakit ang may-ari ni Chouchou, at naiwan itong mag-isa, kaya patuloy niyang pinoprotektahan ang tindahan ng yumaong may-ari, bilang napakahalagang alaala para sa kanya. Bagaman dumating si Nami na may susi sa hawla ni Luffy, biglang kinain ni Chouchou ang susi bago pa man mabuksan ang hawla. Ipinapadala naman ni Buggy ang kanyang unang kasama, si Mohji the Beast Tamer, upang hanapin at tapusin si Zoro, na nakasakay sa kanyang leon na si Richie. Natagpuan niya si Luffy na nakulong pa rin sa hawla. Inutusan ni Mohji si Richie na atakihin si Luffy, na hindi sinasadyang sinira ang kanyang kulungan at pinalaya siya. Pagkatapos ay sinaktan niya si Luffy at tumalsik ito patungo sa isang bahay, at sinira ito. Nakita naman ni Richie ang asong si Chouchou at inakalang mapapaamo niya ito, ngunit kinagat lamang siya nito.
At dahil sa galit inatake nila si Chouchou na pinagtatanggol ang tindahan at madaling natalo ang aso.
Pinagnakawan ni Richie ang tindahan ng pagkain at sinunog ito, hanggang sa maging abo habang si Chouchou ay walang pag-asang lumaban upang ipagtanggol ang tindahan. Matapos makita ang mga aksyon ni Mohji, agad na nagalit at tumulong si Luffy kay Chouchou. Nilabanan niya ang leon at madaling natalo ang leon, at matapos matalo ang leon ay binigyan niya ng isang malakas na suntok si Richie, at tinalo ang mga ito at kinuha ang natirang kahon ng pagkain galing sa tindahan. Nang patungo na si Luffy sa kinaroroonan ng aso ay bigla siyang pinagsalitaan ni Nami, na parehas lang lahat ng mga pirata, at masasama ang mga ito at isa na dun si Luffy, ngunit hindi pinansin ito ni Luffy, at nagtungo sa aso, at laking gulat ni Nami nang ibinigay sa aso ang tanging pagkain na natira ng alaga na nailigtas mula sa apoy. Nagulat si Nami na kahit isang pirata si Luffy, napagtanto niya na ito'y may mabuting kalooban, kaya siya ay napangiti na lamang. Bumalik si Mohji kay Buggy upang iulat ang kanyang pagkatalo. Bilang isang kilos ng paghihiganti, nagpapaputok si Buggy ng Buggy Ball sa bayan, sinisira ang bahay ng alkalde na naroon pa si Zoro. Bagaman hindi naman nasaktan si Zoro sa pagsabog, nagpasya ang alkalde na lumaban kay Buggy dahil sa kanyang walang pakundangang pagsalakay sa bayan. Sumang-ayon si Nami na pansamantalang makipagtulungan kina Luffy at Zoro at tulungan si Boodle na harapin si Buggy.